Pagod na pagod ka na ba? Sawang-sawa ka na ba sa mga sintomas na nagre-react sa katawan nyo dahil po sa anxiety disorder? Sa mga ganong sitwasyon, nahihirapan, ang ma-advise ko po sa inyo, para sa akin parang napakadali lang eh. Ako dati, hirap na hirap din naman. Ako dati, parang iniisip ko rin na hindi ko kaya. Iniisip ko rin na susuko na ako dahil nga sa sobrang daming nararamdaman. Halos lahat, lahat, buong katawan. Buong katawan, halos paghinga mo, parang kinakapos na, o di ba? Kaya, oo po, naintindihan ko naman kayo kung napapagod na talaga kayo, o di kaya parang hindi nyo na kaya dahil mahina ang loob nyo. Ang masasabi ko lang din, kahit gaano pa kahina ang loob mo, isipin mo na wala naman talagang mangyayari sa'yo. Yun po talaga ang totoo. Walang mangyayari sa inyo. Totoo po yun. Walang mangyayari. Kasi ako, napanghinaan din ako ng loob dati. Nahihirapan din ako eh. Pero salamat talaga sa Panginoon dahil yun nga ang way na ginawa ko, nagiging